So, hindi magagamit yung metering ng data, ano?
Anong gagawin din eh? Ano nga ito? Labong? Ano nga? Hindi. Ubod. Ubod pala ko yan, ubod. <laughs> Pag ganitong vlogger, hindi alam yung binablog.
Vlog kayo?
Ah, video.
Bro, nga magkita namin. Gising na si Franklin. Franklin.
Pangke! Ha?
Banas din.
Tayo na lang daw na gano'n. Oo nga.
Putulin na lang.
Asan yung ganito?
Labis na uli.
Hindi, at least mas maganda yung may ano sa
Ito na naman siya.
Tapos mamaya, hindi alam na naman ang gagawin.
Oo. Ito lang. Oo, galing di ba si? Kasi yung panalo. Ayan.
Tulog na si Istoriray.
Oo. Kaya huwag kayong maingay.
Ay, hindi lang.
Anong aga naman tulog?
Puno ng limang cellphone ni Awan.
Talong probinsyano.
Naggawa din ng vlog, yung nag-lock. Masyado.
Aso, aso naman, dadamitan mo.
Kaso naman.
Ay, naglak.
Wala ka pa. Wala ka po.
Content lang yon, sa content lang yon. Hindi naman yung tunay na buhay.
Ay. Ay, di yun nga sa i-content mo rin.
Oo.
Ay, nakalak talaga yun.
Ay, go. Oh, iyo. Ah, duwi ka, hindi magtanggalan. Talagang lock na lock ito.
Uso talaga ang lock. Takot ika.
Nag-lock lang ako.
Hugas na din ito, no?
Precious Daddy. Precious Daddy.
Ano ulam mo? Kambing aray. Oh.
Yan yan. Ano kambing?
Medyo makalat pa, hindi pa po kami nakakapaglinis dahil hindi pa sila tapos mag-prepare. Ayan o. Kalat pa, kalat, kalat pa yung mga gamit na kanilang ipagkakakabit. Ayan, may nag-ano na dito, plastic-plastic na mga plato. Alam niyo sa probinsya ganun, mag-birthday, di na wala ang panisit. Ayan. Dito yata, dito ilalagay yung mga foods. Diyan sa table na yan. Diyan ilalagay po yung mga pagkain. Ayan, mga pamangkin ko na po yun. Makita niyo mga pamangkin ko, tsaka yung kapatid ko na bunso na lalaki. At kapitbahay. <laughs> Mga kapitbahay, ayan. This is my home. Ayan. Kaya, ayan. Ayan, kasi wala na pong nag-iintindi ng garden namin dito kasi puro lalaki na nga lang ang tao dito sa amin. Kaya ganyan na lang. Opo. Puro mga kapatid ko na lang lalaki kasi po nandito. Kaya hindi na masyadong maasikaso ang garden. Ayan. Ang puno, lansunisan. Mga lansunisan. <laughs> Ayan, may palaisdaan po doon. Ayan, may palaisdaan po doon. Small na palaisdaan, pero madami siyang laman. Kikita niyo. Ayan. Ayan. Noon, ang gaganda po ng garden, ng halaman namin, nung buhay pa ang aking nanay. Tapos yung ate ko po kasi ngayon may sakit, kaya hindi na din talaga naasikaso. Yung ate ko po kasi hindi na siya nakakapaglakad ngayon, kaya ayun. Ito ang aming munting tahanan. <laughs>
Di tatlo na yan.
Oo.
<laughs> May isa na kanina eh. O may dalawa, eh, di tatlo na yan.
Oo. Tatlong lechon.
Alala mo na ito.
Abad, pwede na are. Ikuhin mo nga. Ay, kumaga na.
Buti mababait ang aso dito. Hindi ito pinapakialaman. <laughs>
Meron?
Dami.
Vulcanize mo muna.
Hindi lalaki.
Lagyan ng scotch tape.
Hindi na kaya.
Mabilis-bilis tayo.
Pero pwede Ganito na lang.
Parang dalawa yan.
Dalawa kanina ang ginagamit.
Ay, nandyan kayo yung pambomba.
Butas! Ganun, tanghali na eh. Butas!
Di pa tapos magpaloob.
Ganyan na lang.
Kumain kami.
Paa manok. Kagaganda naman ng aming ano din eh, mga nagagawa. Oh, guys.
Ay, nasa na ang ano? Sino na sinamahan?
Tulog.
Ah, tulog.
Tulog yung magpinsan doon.
Ang dami namang aso.
Tulog din yung inyong apo andon sa baba.
Kung nagliligalig din, lagi na hinahanap ang mama. Ano ba't nangalat na ang balon? Hindi kayo invited dito, ha?
Hindi pa nga po.
Ayan, yan po ay magkakapatid. O, kaya yan, magaganda, may gwapo.
Nahihirapan dito.
Kaya nga. Ano?
Ayos ang subo, naka-vlog ka. Sa YouTube pa naman to. <laughs>
Parang hindi kita nalagyan na.
Picture po tayo bago po umalis. Madam Angie, picture po. Ang kanya po.
Kay Kuya Carlo.
Sasayaw! Sayaw mo
Sa baywang. Yan.
Putik, sasayaw pa.
Dalaga na.
Kevin, tingin dito kay Tita Tina.
Yan,
Smile. Sangga ng balikat yung labi.
Marunong nang magbaili.
Dalaga na.
Hindi naman.
Ngiti, Tita Tina.
Carlo. Pag Kuya Carlo ang tinawag, ikaw ang lalapit.
Alis na dyan!
Napasapa ako dito.
Aring si Red. Iiwan. Huwag iiwan ha. Nene, tingin. Smile.
Palakpakan naman natin ang magkapatid.
Sayaw!
Sayaw kami!
Yung kaway ng kuya. Ngiti, ngiti. Hindi kita kuya.
Ite! Ite, tingin dito! Dito! Lasing na ikaw!
Gagalit si Nene.
Nagagalit. Si Raya, ang papa.
Ang papa.
Napapayak mga papa!
Aba, yung ina naiyak.
Naiyak na.
Pati naman yung ina nakikiiyak. Lalo na yung pag-18.
Magkano na yan? Mataas pa.
Malaki pa kay John.
Daddy's girl, Papa's girl.
Shit! Si Dildo naman. Labas!
Ayan. Thank you po. Palakpakan po natin ang ating mga kasali. Balik po lahat ng kasali sa Seven Roses para po sa ating pictorial. Habang
Ang ganda ng cake.
Thank you so much.